Nang idineklara ng Israel ang kanilang soberanya noong 1948, isa ang Iran sa pinakaunang Islamic country na kumilala sa kanilang kalayaan. Pero ang dikit na relasyon ng dalawang bansa ay unti-unting nauwi sa hidwaan at nagbunga sa sigalot na nakikita natin ngayon. Paano nga nauwi sa away ang relasyon ng dalawang bansang ito? Tara na't alamin natin. Ang Pahlavi Dynasty na nagsimula noong 1925 at nagtapos noong 1979 ay nagbunga ng mabuting ugnayan sa pagitan ng Iran at Israel. Nagkaroon pa nga ng embahada ang Israel sa Tehran, ang sentro at pinakamalaking syudad sa Iran. Sa mga panahong ding iyon, nakapagpalitan sila ng ambassadors na siyang nagpaigting sa relasyon ng dalawang bansa. Noong 1970, umusbong ang kalakalan sa pagitan ng Israel at Iran. Ang Iran ang pangunahing nagpapatnubay ng langis sa Israel dahil sa malaking produksyon nito ng petrolyo. Malinaw na mas matindi ang pangangailangan ng Israel sa Iran kaysa sa pangangailangan ng Iran sa Israel. Pero para sa Shah o pinuno ng dinastiyang Pahlavi na siyang leader ng Iran, nakikita niya ito bilang oportunidad para mapalapit sa Estados Unidos. Para sa mga hindi nakakaalam, ang US ang pinakamalaking kakampi ng Israel. Para sa US, ang Israel ang kanilang tulay para magkaroon ng kontrol sa Middle East na pinangungunahan ng mga Islamic countries. Para naman sa Iran, ang Israel ang tulay para mapalapit sila sa Estados Unidos at para naman sa Israel, mahalagang mapanatili nila ang kalakalan sa Iran at ang alyansa sa US para may kakampi sila sa posibilidad ng gera. Pero ang sistemang ito ay tuluyang nawasak pagsapit ng Iranian Revolution noong 1979. Ang rebolusyong ito ay mariing tinuldukan ang 5 dekadang monarkiya ng mga Pahlavi sa pamamagitan ng paglulungsad ng panibagong diktatoryal na pamahalaang pinamumunuan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Hindi gaya ng Pahlavi Dynasty na gustong paigtingin ang relasyon ng Iran sa mga Hudyo upang makuha ang loob ng Estados Unidos. Ang bagong Supreme Leader na si Khomeini ay mariing iginiit ang malawakang pagpapalaganap ng relihiyong Islam, lalo na't ang Middle East ay halos binubuo ng bansang nakaayon sa paniniwalang kaakibat ng relihiyon.
Sa pagsapit ng bagong pamahalaan sa Iran ay siyang pagtigil ng transaksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Naging mapait na ang tingin ng Iran sa Israel simula noon. Hindi na nakatulong dito ang katotohanang mas pinalawak pa ng Israel ang kanilang teritoryo sa mga nagdaang taon na higit pa sa napagkasunduan nila ng United Nations. Ang tensyon sa pagitan ng Israel at karatig na bansa sa Middle East ay mas tumindi, lalo na sa pagtatag ng bagong pamahalaan na namumuno sa Iran. Ang pangunahing layunin ni Ayatollah Ruhollah Khomeini na bagong supreme leader ng Iran ay mas mapalawak ang relihiyong Islam sa gitnang silangang Asya at malinaw na isang malaking hadlang ang Israel sa plano nilang iyon. Hindi rin gusto ng Iran ang alyansa sa pagitan ng Israel at US dahil sa aruganteng pagtrato ng Estados Unidos sa ibang bansa gaya ng Palestine na napanatiling lumaya sa sarili nilang lupain alang-alang sa sariling interes ng Israel at ng US. Mas naging maasim ang relasyon ng Iran at Israel sa mga nagdaang taon. Pinutol na ang transaksyon mula Israel at Tehran at ang rota sa pagitan ng dalawang bansa ay nawalan na ng bisa. Maging ang Israeli Embassy sa Tehran ay napalitan na rin ng Palestinian Embassy. Ang bagong rehimen ng Iran ay ipinahiwatig ang kanilang pagsuporta sa Palestine na mas lalong nagpalalim sa hidwaan sa gitna ng Iran at Israel. Sa pagitan ng lumalalim na tensyon sa dalawang bansa ay nanatili ang suporta ng US sa Israel. Samantala, pinalawak naman ng Iran ang ideolohiyang kaakibat ng Islam sa pamamagitan ng pagpapakalat ng propaganda sa iba't ibang panig ng rehiyon. Isa sa kanilang taktika ay ang pagsuporta sa tinatawag nilang Resistance Axis na binubuo ng iba't ibang koneksyong pampulitikal sa iba't ibang bansa gaya ng Lebanon, Syria, Iraq at Yemen. Nagbibigay rin sila ng suportang pampinansyal sa mga proxy armies gaya ng Lebanese Hezbollah, Hamas, Palestinian Islamic Jihad at Houthis. Malamang ay pamilyar na kayo sa grupong militar na Hamas na siyang umatake sa Israel noong October 7, 2023. Ito ang pinakamalaki at pinakamalakas na organisasyong pangmilitar na nakabase sa Palestine. Ang layunin ng grupong ito ay mapalaya ang Palestine sa impluwensya ng mga Zionist sa Israel. Gusto rin nilang kunin ulit ang lupain ng Israel na orihinal naman talagang pagmamay-ari ng Palestine.
Kapag nangyari iyon ay mas mapapalawak pa nila ang impluwensya ng ideolohiya nila sa buong rehiyon. Isang araw matapos ang pag-atake ng Hamas ay sumunod namang nagpakawala ng missiles ang Hezbollah sa Israel. Pero hindi pumayag ang Israel na magpaapi. Gumanti rin sila agad sa pamamagitan ng airstrike sa Lebanon. Pero bukod sa dalawang proxy armies na pinanggigigilan ang Israel, may isa pang balak sumama sa away. Ang grupong Houthis mula sa Yemen ay pinuntirya naman ang mga barko ng Israel sa Red Sea na negatibong nakakaapekto sa kalakalang pandagat ng Israel. Sa kaliwa't kanang pag-atake ng mga grupong ito, ang Israel ay kasalukuyang nahaharap sa isang proxy war laban sa Iran. Ibig sabihin, sinusuportahan ng Iran ang iba't ibang grupong militar upang lusubin ang Israel para hindi na nito kailangang direktang sumugod. Hindi na ito bago sa pagitan ng Iran at Israel. Bago pa umusbong ang proxy war na ito, ay matagal na silang nagkakainitan simula sa Iranian Revolution. Mas lalo itong tumindi dahil sa nuclear program ng Iran. Kahit igiit ng Iran na ang nuclear program nila ay para lang sa pag-produce ng enerhiya, ay hindi ito pinaniwalaan ng Israel. Iginiit nila na may lihim talagang nuclear weapon na itinatago ang Iran. Pero may nakapagsasabi rin namang may nuclear weapon din ang Israel pero hindi nila ito kailanman inamin. Kung susumahin, malinaw na ilan sa mga sanhi na nakaapekto sa hidwaan sa pagitan ng dalawang bansang ito ay ang issue tungkol sa teritoryo, ang pagkakaiba ng kanilang ideolohiya at relihiyon at ang impluwensya ng Estados Unidos sa Middle East dahil sa alyansa nito sa Israel. Ang relasyon ng Israel at Iran ay mahahati rin sa apat na yugto. Ang maligamgam na pagtingin ng Iran sa Israel noong 1947 hanggang 1953, ang malapit na relasyon ng dalawang bansa sa panahon ng Pahlavi Dynasty mula noong 1953 hanggang 1979 na siyang nauwi sa mapait at tensyon matapos ng malawakang pagbabago na dulot ng Iranian Revolution mula 1979 hanggang 1990. Sa gitna ng nag-iinit na salpukan ng Israel laban sa proxy armies mula sa Palestine, Yemen at Lebanon, posible kayang direkta na rin pumasok sa gera ang Iran? May ilang mga ekspertong nagsasabing hindi iyon gagawin ng Iran dahil sa oras na direktang pumasok ang Iran sa gera, mauuwi ito sa malawakang digmaan na puputok hindi lang sa Israel kung hindi sa buong rehiyon ng Middle East. Magiging delikado rin ito dahil ang Israel ay may matibay na alyansa sa Estados Unidos. Pero sa madugong gera na nangyayari ngayon, hindi na siguro kung ano ang magiging sunod.
Na hakbang ng Iran sa hinaharap? Hanggang saan nga ba aabot ang ganitong digmaan at ilang tahanan pa kaya ang masisira at mga inosenteng buhay ang mawawala dahil sa isang gera na dulot ng teritoryo, paniniwala at kapangyarihan?